Alam naman natin yung kwento ni Kyla, no, na ilan ng miscarriages ang dinaanan mo, no?
Inamin ng singer na si Kyla na minsan niyang kinwestiyon ang Panginoon matapos ang kanyang sunod-sunod na miscarriages.
Apat. Apat, to.
Sa kanyang panayam kay Ogie Diaz na mapapanood sa YouTube channel ng nito, napag-usapan nila ang kanyang mga pinagdaanan bilang isang ina. Hindi naman kaila sa publiko na apat na beses nang naranasang makunan ni Kyla. Matapos kasing maipanganak ng kanilang panganay na si Toby ay nagdesisyon sila ng asawang si Rich Alvarez na maghintay muna bago sundan ang panganay. "I'm not sure nga po if we made the right decision. Actually naiisip ko dapat ko nang i-regret na nag-wait kami too long na sundan si Toby," sabi ni Kyla. 4 na taon muna kasi ang lumipas bago sila nagdesisyong subukang magkaroon ng pangalawang anak. 2018 nagbuntis na ako tapos parang nagmiscarry ako. That year, 2018, twice akong nagmiscarry. I started the year with a miscarriage and ended the year with another miscarriage, pagbabahagi ni Kyla. Ayon pa sa kanya, malaking factor rin ang pandemic dahil matapos ang dalawa niyang miscarriage ay nagpa-therapy siya, ngunit nang mangyari ang pandemic ay nagkaroon na siya ng takot na lumabas dahil sa virus, nagkataon ring naglapse na ang kanyang treatment. Akala raw nila Kyla na magiging okay na ang recent niyang pagbubuntis, ngunit sa kasamaang palad ay hindi pa rin ito nabuo. Dagdag pa niya, "Medyo heartbreaking po yun kasi sobrang gustong-gusto namin masundan si Toby talaga, tsaka gusto niya ng kapatid talaga, as in nagre-request siya, gusto niya ng brother." Kinwestiyon rin ni Kyla ang Diyos sa mga nangyayari sa tuwing nagkakaroon siya ng miscarriage. "Mahirap po yung feeling na mawawala ng something that you've prayed for and hoped for and you wanted tapos bigla na lang. Parang ibinigay sa'yo tapos kinuha ulit tapos you have to go through that over and over," sabi pa ni Kyla. Ngunit na-realize rin niya na baka may ibang plano ang Panginoon sa kanilang pamilya. "Even though we tried so much, we did everything, nag-treatment kami and all that, we went to the doctors, hindi pa rin eh, feeling ko kasi He has other plans for me, and naniniwala naman ako na lahat ng gusto ni Lord ay maganda para sa atin," sabi pa ni Kyla. Yun na lang daw ang nagbibigay ng peace of mind sa kanya na hindi sila ilalagay ng Panginoon sa posisyon na ikasasama nila. Sa kabila ng mga pinagdaanan ay nais pa rin ni Kyla na mabigyan ng kapatid si Toby.
Natanong naman siya ni Ogie kung naaalala pa rin niya ang kanyang mga apat na anghel kapag nag-iisa siya. Ani Kyla, kapag umuulan po, feeling ko pag naririnig ko yung mga patak ng ulan, feeling ko yung mga anak ko naglalaro, feeling ko naglalaro lang sila. Ganyan na okay, nandyan lang yung mga anak ko, naririnig ko sila sa mga raindrops. Basta raw pakiramdam ng singer na tuwing umuulan ay nandyan lang ang kanyang mga anak. May time po na napapanaginipan ko parati na nanganak ako, tapos may time pa na parang hinahatid ko yung anak ko sa school, tapos magigising ako, umiiyak ako kasi hindi ko nakita yung face, kwento pa ni Kyla. Pagpapatuloy niya, naiiyak ako kasi syempre parang feeling ko I will always wonder kung ano ba yung itsura ng mga anak ko kung pinanganak sila, ganon. So parang minsan sabi ko sana nakita ko yung mukha ng anak ko. Hanggang dito na lang po. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.